Si Ma'am Jenaline Lastima ay lady guard. Uh, yung pong lolo ninyo, yung may-ari ng lupa.
Yes po.
On behalf of your lolo, nandito po kayo. Anong nangyari po dun sa lupa?
Ah, nada- nadaanan po kasi siya ng ano, ah, opo, Diversion Road, Cagayan de Oro.
Bypass.
Ah, extension siya ng Sayre ah, Highway, Balubal.
Private property can be taken for public use with just compensation. Yun yung batas na yun. So, dapat tama yung bayad. So ngayon, nagkaroon ng agreement kung magkano yung ibabayad sa inyo, supposed to be two point nine million.
Yes po.
Sabi ng D P W H, after uh, isang buwan, dalawang buwan, taon, sabi bayad na kayo, pa, yung pala hindi kayo nabayaran.
Hindi pa po hanggang ngayon.
After a while, sabi bayad, pero hindi naman.
Wala po. twenty twenty yung project. Tas, ah, yes po.
twenty twenty project. Okay.
Nag-follow up po talaga ako kasi hanggang ngayon ilang taon na po kasi yung ano lupa na to is wala po talagang na-receive. Tapos ang nangyari po kasi is nag-follow up ako sa central. Then ang central naman po nag-assist sa akin agad. Naghanap sila ng documents. Then ito po yung documents na napasa po sa central. Din nagtaka po ako dito sa allotted budget ng twenty twenty-one is uh, ang unang lumabas is six point six million. Naka-details po dito lahat ng ten claimants.
Oh, so kaya lumilitaw dyan sa dokumento na meron ng allotted budget para doon sa lupa ninyo.
Yes po, may saro na din po siya.
May saro na six million.
six point six million po.
Oh. Eh nasaan yung six point six million natanggap nyo?
Wala po. Ah, nilagay po dito yung ten claimant. Then,
Ang claimant is lolo nyo.
opo, ay sampu yung claimant sa natamaan po.
Pero kayo po, magkano po yung napag-usapan nung uh, na-take over po yung lupa ninyo nung D P W H?
two point seven po.
Ah, okay. So yun lang po in-expect nyo, two point seven. Pero hanggang ngayon hindi pa rin kayo nababayaran.
Wala pa.
Okay. Yung lolo nyo po ay farmer.
Opo.
Sige. Engineer Mary Joy Inad.
Ay, yes po.
Engineer, magandang hapon.
Yes po.
Okay, naibalo na kamo ang uh, rason kung bakit kami na- nagatawag sa inyo karon, ma'am.
Ah, yes po, sir.
Okay. So paano po ito, ma'am? Eh, twenty twenty pa. Hanggang ngayon, hindi pa raw po nababayaran itong uh, lupang right of way.
Oh, meron, ay, sa ngayon po, sir, meron kaming na-receive na memo from ah, Central Office, ah, February twenty-eight.
Hmm. Hmm.
Meron pong ano, kana allocated na budget na forty million pero hindi pa po na-download dito sa ah, amin. Yun po yung hinihintay namin at saka yung priority namin doon is yung mga aging na ng mga projects at included po yun kay ma'am. Kaya lang po, hindi po namin napaprocess kasi hindi pa pa talaga na, naka, na-download sa amin. At yung hinihintay lang namin sa part lang din ni ma'am, ah, sinabihan na, na rin namin siya yung extrajudicial settlement with S P A or extrajudicial ah, settlement and S P A po.
Ah.
Yun lang po yung kulang. Oh, sa both side namin, yun lang po yung hinihintay, sir.
So, so mga kailan po kaya, ma- ma'am engineer?
Parang ang D B M po kasi yung hinintay namin and wala kaming alam po.
Ah, D B M.
Oh, kasi oh, yung sa D B M, sa central office po sila mag, ano, tas y- mag-submit, tas yung ah, central office dito din mag-download sa amin sa region po.
Okay, so depende po yan sa kilos ng D B M. E paano kung yung D B M mahina, mabagal, so hindi kayo pwedeng sisihin kasi D B M nga talaga ang may control ng pag-release ng budget.
Yes po. Opo, yun po talaga yung ano, problema po.
Secretary Bonoan, sir, magandang hapon po, Secretary.
Ay, magandang hapon, magandang hapon, Senator. Yes po. Yes, sir.
Opo, okay. Yung paliwanag po ni Engineer uh, Inad, eh nasa D B M daw po ngayon.
Mm-hmm.
Call ng D B M kung kailan po ma-release yung pong allocated budget.
Yes, sir. Yes, sir.
Tama ho ba, Secretary?
Opo. Yes, sir.
Oh.
Yung konting, konting budget na napunta sa amin yung para sa right of way.
So, hindi pa po malaman kung kailan po ma-release ng D B M. Pero at least every now and then, pinapollow up niyo po sa D B M, Secretary.
Ah, yes po. Yes po, kasi marami silang requirements. Actually, we have to submit actually in documentations uh, na gusto lang masigurado na pag nag-release ng fund, actually, kailangan may bayad.
Hmm.
Ah, yun po.
Wala na po nakikita problema ang D B M dito po sa transaksyon.
Ah, wala naman po for as long as uh, yung sinabit na namin yung ano, yung uh, requirements nila for the processing ng release ng fund. Sa Region ten, I think na-prioritize naman nila itong uh, requirements nila para doon sa diversion road pinag, uh, pinagmumulan nitong claimant.
Opo.
Uh, but then, I think it all depends on kung uh, inaasahan namin ho sa D B M na mag-release sa, sa amin ng pondo anytime soon.
Okay, sige po. So, every now and then kami po ay pwede mag-follow up po sa inyong tanggapan, Secretary, sir.
Ah, yes po, yes, uh, yes, Senator, yes, opo.
Maraming maraming salamat po, Secretary Manuel Bonoan, D P W H, sir. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, Senator. Thank you po.
Thank you po.
Salamat po.
Thank you po. So, Engineer Mary Joy, baka pwede ho every now and then, uh, kayo na po mismo ang gagawa ng follow-up sa D B M on behalf of these claimants.
Yes po, sir.
Hindi lamang pala siya, marami pang iba.
O- o- Opo, sir.
Kasi kawawa naman, matagal na po sila nag-antay. So, kunting sundot-sundot lang po. Kung kinakailangan niyo pong tulong niyo namin, ibigay niyo po sa amin yung pangalan ng taga D B M na pwede namin sundutin, eh gagawin ko po yun.
Oh,
Para tulong ko na rin po sa inyo, pati dito sa mga claimants. Pero kayo po, engineer, wala kayong idea pretty much kung kailan po ma-release yung budget mula sa D B M?
tama po. Yes. Wala talaga, sir. Hin- Wala talaga kaming idea dito po.
Pero pwede ko kayo mag-follow up. Pwede ko kayo magpadala ng correspondence, communication sa D B M para i-follow up.
Sir, yes po.
Why don't you do that po?
Follow up lang po kami. Ah, every ano po kami January gaba, na nagpa-follow up po kami sa central office.
Ng D B M.
At February, oh, February, yes po. Sa central office po, sir.
Okay. So baka pwede ma'am, uh, mag-file ulit kayo ng isa pang letter, sabihin nyo na itong mga claimants ay matagal na nag-antay, nagsumbong na sa media, eh baka pwedeng i-release na.
Mm.
Kasi pag, pag pinatagal-tagal pa ito ng D B M, eh baka mapilitan natin patawag sila sa Senado.
Sige, no.
Kasi magtataka na kami, bakit eh, hindi pa ma-release-release? Eh kompleto naman po sa mga dokumento, tama ma'am?
Yes.
Opo, sir.
All proper documents been submitted, so may problema sa D B M. Wala na po sa inyo to sa D P W H.
Sa D B M na po ito.
Opo, sir.
Okay. Engineer Senada Tan, Regional Director, D P W H Region ten. Engineer Tan?
Hello, sir. Magandang hapon po.
Opo. So Engineer, pakitulungan na rin po itong si Engineer Inad uh, para, para po mapabilis po ma'am yung pong pag-release ng D B M sa pera nitong sa mga claimant sa right of way na tinake over po ng D P W H.
Yes, sir. Opo, sir. Yes, sir.
Okay. Sige po. Uh, from now on, ma'am, ibibigay ko po yung telephone number ninyo ha, dito po sa claimant para sa, sila po pwede na rumek ng tumawag sa inyo. Ano po?
Opo, sir.
Sir, may question lang din ako dito sa ano, unang saro po kasi ano siya, six point six, tapos nakalagay po dito yung ten claimants, then nilagyan po kasi nila ng receive.
Receive.
Opo.
Engineer Inad, bakit daw nakalagay six million?
Hello po, sir. Opo.
Eh, two point nine lang kiniklaim niya. Ngayon nakalagay daw sa Saro, six million.
Yun.
Bakit daw po ma'am sa Saro nakalagay six million yung lupa na kin- para sa kanila mapupunta yung bayad? Eh ngayon two point nine lang at saka ang sabi, receive na, eh hindi pa naman daw nila na-receive.
Ah, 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 yun po yung i-explain ko, sir, yung uh, first po na request for funds namin sa project na yan po, sir, included po silang lahat, is uh, six million po yun ang, ang buong kailangan namin na funds.
Sige.
And then, yan ay based po sa zonal kasi yun yung process namin dito dati, uh, based sa zonal yung presyo ng, ng lupa. And then, nung na-release po yan, sir, uh, dumating din yung uh, twenty eighteen na na bagong batas po, sir, na yung susundin namin is uh, appraisal, appraisal value na po.
Mm-hmm.
So, hindi na yung zonal kasi maraming nagrereklamo na maliit lang yan. And, and then yung market value na po your, or yung appraisal po, mas mataas po doon sa zonal. So, ang nangyari po, hindi kasya yung six million na na-release. So, y- yung six million na yun, kung sino yung unang nakapasa at kompleto, walang problema na papel, sila yung unang nabayaran. And then po, yung sa kanilang ma'am na, nahuli, so ang nangyari, ni-request namin ulit, yan yung hinihintay namin ngayon. And then, yung nakita po ni ma'am na format na sinasabi niya na na-receive niya, yun lang po yung ano namin sir, format for obligation lang po namin dito sa internal po namin sa office sir, para hindi po mabalik yung pera sa central office, para ma-retain po dito at magamit namin.
Ah. Pero nandiyan pa, nandiyan po yung pera na seven hundred thirty-eight thousand three hundred eighty-two received R O W allocation. Nandiyan po.
Yung, yung mga pera na po yan sir, ang iba na, na bayad na po natin doon sa mga other properties po, yun, doon po natin yun nabigay.
Dito lang tayo kay Asisio Lastima. Ito po yung claimant. Now, nilagay dito affected area five thousand one hundred seventy-eight.
Ah.
And then, amount of claim two point nine million nga. Pati butal. And then, receive R O W allocation seven hundred thirty-eight thousand three hundred Receive.
O yun.
Eh, wala pa po silang na-receive. Nasaan po napunta itong seven hundred thirty-eight thousand?
Oh. Yun po yun, sir. Yung, yung, yung ano lang po yan is for formality lang po namin dito para ma-obligate yung pera, para hindi mabalik. Pero yung reply ko po sa kanya doon sa letter namin na ah, yung uh, marireceive talaga niya is ito po talagang two point, uh, ya- yan, yung sa kanya lang talaga, sir, is ito po yung two point nine.
Nine.
Yung two point nine po is included na po yung processing fee like sa R O D, C G T, D S T sa B I R at saka yung tax on transfer. Buo po yung marireceive niya, sir, yung two point five. Ah, hati-hati nga lang, fifty percent, fifty-fifty yung release. Pero wala pong kaltas doon na seven hundred na nakalagay dyan, sir. Na, oo.
Ah, okay. So, ang ma-receive niya two point five.
Oo. Buo talaga yan, sir.
six, seven, eight, nine. So, kumbaga, meron four hundred thousand something ang nawala at yun po ay mapupunta sa B I R?
Oo, B I R, R O D, at uh, assessor for tax and transfer and ano po, ah, notary po doon sa ano, deed of sale.
Ayan po ay kompleto po sa dokumento, O R, lahat.
Opo, kompleto po.
Okay. Dokumentado yung mga pagbawas. Mag-reflect po yan.
Ah, ah, opo.
Sa, okay, satisfied kayo doon, ma'am?
Hindi pa po sir kasi sa six point six million po kasi ang binayaran lang po nila dyan is dalawa.
Mm.
Narinig niyo?
Ma'am, andali, wag niyo na po muna problema yung six point six.
Opo.
Ang problema po natin yung nakapang, kung saan may pangalan kayo rito.
Yes sir.
Ito po, may linya, oh, five thousand one hundred seventy-eight square meters siguro ito. And then amount claimed two point nine million o two point two million nine hundred seventy-seven thousand three hundred fifty.
Yes po sir.
And then receive R O allocation seven hundred thirty-eight thousand three hundred sixty-two. Pero sabi nila, wala pa naman daw silang receive. Tama, ma'am? Kung hindi para hindi lang maibalik.
Opo.
Tama?
Opo, yes po sir, yun po.
Para kumbaga pasok na.
Oh, yung pera talaga is dito na sa region magagamit pambayad sa mga tao.
Pero hindi pa pumapasok ng seven hundred thirty-eight thousand.
Yung, eh, yung seven hundred thirty-eight na para sa kanya, yung hindi niya na-receive, wala pa talaga yan na-receive niya, sir. Ano lang talaga yan for ano lang, obligation lang talaga.
Okay. Okay, pero may na-receive ang D P W H.
Oh, meron, sir. Ang nabayad na po natin doon sa mga unang nakakumpleto at walang problema ng mga papeles, sir.
So ma'am, kung meron na pala kayo naka-receive ng seven hundred thirty-eight on behalf of Asasio Lastima, ibigay niyo po sa kanila ngayon, pangunang bayad, yung seven hundred thirty-eight.
Mm-hmm. Oo.
Opo, ibigay, ibigay niyo na po, ma'am. Eh kasi para sa kanila man pala ito, eh bakit sabi niyo, ginamit niyo muna kung ano yung pinagagamitan.
Oo.
Dapat, ma'am, ibigay niyo na, okay?
Ay, uh, ay, hello po, sir. Ito po yung ano, sir, yung rason po na hindi namin mabigay po sa kanya kasi yung process kasi natin, sir, kailangan meron talaga tayong buong pera na pambayad sa kanya kasi ano, hindi po pwede na oh, yung seven hundred po kasi ah, hindi po yan buo sa kanya. So kailangan po meron tayong budget pangbayad sa kanya plus yung processing fee.
Ah, nabuo.
Oo, sir. Kasi hindi po mapaprocess. Yun po kasi yung nasa D R A M natin, sir, eh, yung sinusunod natin na ano, batas.
So, ibig sabihin, tumanggap ang D P W H mula sa D B M ng worth seven hundred thirty-eight thousand mula dito sa lupa Ni Lastima na nakuha nyo sa ngalan right of way, hinold nyo muna itong seven hundred thirty-eight, ginamit nyo muna kung saan pwedeng paggagamitan at hihintayin nyo na lang kung dumating na yung kabuong halaga, sa kanya ibabayad yung buo. Ganun ba?
Pag nang na-release po yung seven hundred, buo po yan, sir. six million po yan lahat, sir, na dumating, sir. Tapos binayad namin doon sa mga properties na kompleto ang documents at walang problema po, sir.
Eh bakit kay Mister Lastima may problema ba sa dokumento niya?
At that time po kasi wala pa po yung extrajudicial settlement po, sir. At saka until ngayon po, sir, hindi pa rin po naibigay sa amin yung extrajudicial kasi namatay
Meron.
Ha?
na yung lolo po niya.
Meron? Meron daw po.
Hindi pa po niya nabibigay po, sir.
Andito po, sir.
Okay, kung hindi pa niya nabibigay, ibibigay niya ngayon at ibigay niyo po yung seven hundred thirty-eight thousand.
Oo. Yes po.
Okay?
Yung seven hundred po, sir, hindi rin po natin, yun nga po yung explanation namin, sir, hindi po kami makakapag-process ng claim ng hindi po buo yung pera na pambayad.
Teka, teka muna, teka muna. Ma'am, ma'am, kasi sabi mo kanina, out of the six million, tapos dito six point six million, may eight hundred seventy-two, may six hundred six thousand, may sixty-five thousand, seven hundred twenty-seven thousand, may two hundred thirteen thousand, et cetera. Yung iba sa kanila na ibigay na yung portion nila doon sa R O W. Tama?
Meron tayong nabayaran, sir, pero yung binayad natin sa kanila is buo po yun, sir.
Kaya nga.
Buo. For example po, sir, yung claim ng isang owner is two million. two million po talaga yung uh, allocated natin sa kanya. So sa six million po, yung two million sa kanya na hindi po pwede na kulang na po yung pera kasi yung unang nakasubmit at unang uh, uh, walang problema, sila yung una nating nabayaran po.
So bakit sa kanya hindi nababayaran ng buo? Bakit na-hold? Hindi kaya ma'am nagamit yung pera niya ng unauthorized?
Ay, hindi po, sir, hindi po tayo basta-basta nakakalabas ng pera.
Okay.
Nga, bayad po natin sa ibang claimant lang, sir.
Sabi po ni Joseph Arceo, ito si Joseph Arceo po, hindi ako ma'am to ah. Sabi niya, pinasok yan na, ng opisyal ng D P W sa paluwagan.
Oo. Ay, hindi po. <laughs> Hindi naman po, sir. Yung ano lang talaga, sir, nag, ay, doon sa nag-submit na kompleto, uh, yung pera na six million ay inubos natin doon sa kung sino yung kompleto at walang problema. So buo yung pera na ating inallocate sa kanila, including po yung fifteen percent na processing fee po. Yes, yes po, sir.
Ma'am, itong gagawin natin. Okay. Mag-usap po kayo ni Ma'am Jenaline. Kasi po twenty twenty pa po ito, four years ago pa, hindi ako maniniwala na hanggang ngayon, hindi pa rin babayaran ng D B M.
Yes po, sir. Mm-mm.
Eh baka ihiring ko po ito in aid of legislation, eh magkakahiyaan.
Mm. Mm-mm.
If I were you, usap kayo ni Ma'am Jeneline, kausapin niyo po yung D B M, gusto ko po dapat by this year mababayaran na po ito by hook or by crook.
Opo.
Kasi po, four years is four years.
Mm-mm.
Napakatagal na panahon na po siya nag-antay. Sabi mo yung iba nabayaran na kasi kumpleto sa et cetera, et cetera.
Yes po.
Eh si Ma'am din kumpleto din, et cetera, et cetera from the, from the get-go.
Um,
So umpisa pa lang, kumpleto na siya. Bigyan ko ng pagkakataon mag-usap and then balikan nyo kami kung ano naging resulta ng pag-usap. If you're not happy, then kami po ay sa muli mananawagan sa kanila. At kung kinakailangan, ipapatawag natin sila sa Senado, itong D B M.
Sige po, sir.
This is something na kailangan ma-address. Kung totoo ito, Aba, eh, kawawa naman yung mga nasasapol ng right of way ng D P W H. Pagkatapos, eh, hindi na babayaran, umabot pa ng four or five years. Samantalang kung hindi na sagasaan ng D P W H, nagamit nyo sa, sa farming. Every year sana, eh, siyempre makapagpananim kayo dyan.
Opo.
Kumikita yung lupa nyo sa mga tanim. Eh, nung tinake over ng D P W H, hindi nyo nagamit yun, hindi nyo napakinabangan. So dapat kung ako tatanungin, yung four years na yung na-delay, dapat babayaran interest, ma'am. Nag-guess nyo po, engineer? Kung ako tatanungin. Kasi siguro farmland to, ano?
Opo, sir.
Opo, sir.
Oh, farmland ito, nung hindi pinakialaman ng D P W H, kumikita to taon-taon. Anong tinatanim dito? Palay, mais?
Kamuting kahoy.
Oh, taon-taon may kita to sa kamunting kahoy. Ngayon, nung tinake over ng D P W H dahil sa right of way, for four years, hindi na sila kapagpananim, wala nang kita. O dapat bayaran yung interest. But anyway, mag-usap na kayo. Okay?
Sige.
Okay po, sir.
Okay, ma'am? Engineer, sige ma'am, usap kayo ha.
Opo.
Sige, sir.
Balikan nyo kami by Friday.
Sige po, sir.
Kung uh, maganda, sana magandang resulta. Pag hindi, punta tayo sa Senado. Okay? Sige, thank you, ma'am.
Sige po, sir. Thank you po, sir.
Magandang hapon po, ah, sir, Mister Senator, tsaka magandang hapon po sa mga netizens.
Okay, meron daw kung gusto kayo comment, Attorney Aina?
Ah, opo, actually po, doon po sa mga claimants, ang isasuggest ko talaga is mas i-push natin sa D B M yung pagpa-follow up kasi D B M po yung nagre-release ng pera.
Okay.
Noon pong na-release ng D B M ang pera sa D P W H, under the old regime po, ah, na ang zonal value pa lang ang kanilang, ah, pinagbabasihan, kaya six million yung nirelease.
Mm-hmm.
Nagbago po, tapos naging mas mahal, di ba? Naging mas mataas na. So, ang ginawa ng D P W H, gamit yung six million, binayaran muna nila yung mga unang mga na- claimants na complete na yung requirement.
Mm-hmm.
Ang natira po doon is yung seven hundred something thousand. Kaya yun sana, yung tinatanong, di ba, kung pwede bang ibayad na yon dito sa mga natitirang claimants.
Mm-hmm.
Unfortunately po, ang gobyerno po, merong, uh, uh, ano na hindi pwedeng mag-partial payment. So hindi pwedeng, kahit na nandoon na po kay D P W H yung pera, ang ginawa niya, pina-obligate niya.
Ah.
So parang inobligate yung pondo na yon para wag nang bumalik sa National Treasury.
Yun, yun ang paliwanag ng taga D P W H pagkakaintindi ko.
Ngayon, yes.
Yeah.
Oo, kasi kung babalik pa po ulit sa National Treasury yon, mas mahabang <laughs> usapan na naman.
Proseso.
So ang kailangan po ngayon is ma-follow up sa D B M yung kulang pa, yung additional para mabuo yung ibabayad sa mga claimants under the appraised or market value na na, na basihan.
So, ibig sabihin, kailangan talaga mag-follow up din ang D P W H sa D B M na bilis-bilisan na i-release ng D B M. And then, yung sinasabi ko rin, eh, kapag ganito na lang palagi, mga kat- legislation, para itong mga nasasapol sa right of way, yung kanilang mga lupain, eh wag na abutin ng four years, nag-antay sila, kawawa naman, pagkahaba ng panahon.
Yes. Yes. Yes po. Yan. Yan po. Marami po yan. Actually, marami po yan. Ah, D P W H or even sometimes po, lalo na yung, yung kaya ko kapong na, ano to, yung sa kuryente, Yung pagka nililipat yung mga, yung mga poste, tapos hindi sila nababayaran agad kasi hinihintay nga rin po from the D P W H yung pera.
Oh. Mm.
So ma-, marami po yan, hindi lang on the road right of way, uses ng...
Mm. So, ang problema talaga minsan sa D B M.
Opo, kasi yung sa pagre-release talaga ng pera, kasi depende rin po sa pondo available at kung saan kukunin.
Kaw-
Kasi mga unprogrammed po yan na hindi naman na, kunwari nangyari ngayon, ano, yung pagkuha ng pera. Next year pa nila i-apply yan para sa budget for next year. Parang hindi naman nila ma, parang hindi po yata na-apply beforehand, before the transaction actually is completed.
kawawa naman itong mga farmers na yung kanilang lupa tinake over ng D P W H and they've been waiting for four years in this case.
Yes po. Yes. Yes.
Kung sila ay nabayaran agad, hindi sana sila lugi.
Nabayaran.
Ito, for four years nakatiwangwang kanilang lupa, hindi na natataniman, lugi sila sa harvest for the past four years na halaga ng harvest sana doon sa kanilang produkto.
Yes. Yes. Oo. Opo. Yes po, oo.
Diba?
Kumbaga yung displaced economic activity, hindi nabibigyan ng halaga.
Yung ba pwede isingil ng farmers?
Lugi po talaga. Siguro po baka pwedeng idagdag doon sa kontrata nung binili ng D P W H na, oh, ito pag hindi nabayaran agad-agad, meron kayong parang displacement ng economic activity, merong, ah, some kind of return. Kasi nawalan talaga sila ng, ng ano doon eh.
Correct. So, does that need legislation?
Ah, baka po, oo, mas mabuti po para ma-incorporate. Kasi otherwise baka wala rin basihan si D B M or si D P W H para maglagay nung ano na yon, nung provision na yan.
Baka sila naman malintikan, di ba?
Yes po, yes po.
Okay.
Bin-, bali hindi po papasa sa C O A naman.
Correct. Sige, tama. Butit nasabi mo yan, Attorney Aina.
Opo.
Sige, gagawa tayo ng legislation tungkol dyan. Kasi hindi lang naman itong complaint natin. Marami pang mga tao dyan, mga farmers lalo na, na nasasapul nitong tinatawag na right of way, whether that will be electricity or yan ay uh, bypass, eh, mga tinatamaan dito usually mga farmers, dapat mabayaran sila agad-agad.
Opo. Yes. Yes. Yes.
Huwag na yung nakatiwangwang yung kanilang lupa for so many years, hindi nagagamit, nagkakaroon ng lost economic earnings.
Opo.
Ngayon, yung nalulugi sa kanila for so many years, dapat i-reimburse yun ng D P W H pag may pera na, di ho ba?
Oo. Opo. Tama po.
Sige, Attorney Aina Magpale, maraming maraming salamat sa iyo. Mabuhay ka.
Maraming salamat po, sir.